Linggo nang nararanasan ng mga vendor sa ilang pamilihan ang unti-unting pagtaas ng presyo ng mga gulay. Dahil dito, hirap na umano silang ibenta ang kanilang paninda. Nabibigla kasi ang ilang mamimili sa laki ng itinaas ng presyo kumpara sa mga nakaraang linggo. Ang dating abot-kayang halaga ng gulay, ngayon ay doble na ang presyo. Dahilan para magdalawang isip ang ilan kung bibili pa ba o hindi na lang muna. Sa panayam sa ilang naglalako ng gulay, gaya ni Aling Rosita, galing pa sa bayan ng San Fabian ang supply ng kanilang paninda. Ngunit dahil sa kakulangan sa ani at supply, napipilitan silang itaas ang presyo upang hindi malugi. Sa kasalukuyan, umaabot na sa 100 pesos ang kada kilo ng talong na dati nasa 50 pesos lamang. Nananatili naman sa 25 pesos ang bentahan ng okra, habang pumapalo naman sa 110 hanggang 115 pesos ang presyo ng ampalaya kada kilo. Ang sitaw naman ay nasa 90 pesos hanggang 100 pesos kada kilo, ngunit kung minsan ay ibinababa na rin sa 70 pesos para lamang maibenta. Parehong apektado ang mga nagtitinda at mamimili sa sitwasyon. Umaasa ang mga vendor na babalik sa normal ang supply upang bumaba rin ang presyo sa mga susunod na linggo.
Native na gulay, ana, yung talong, kuwan, tumaas. Yung lahat, lahat ng gulay, mga okra, ampalaya, patola, lahat. Yung mababa, itong labong. <laughs> Puro yung itong tag-ulan. Kaya tumaas. Ewan ko bakit bigla kaming tinaasan ngayon. Bakit nung ano, kailan lang yung kwan kasi, yung biglang kwan, kagaya yung okra, dati ang kuha namin ang okra, 550, ngayon 700 na naman. Di ang taas niya, di 150. Yung talong, umabot na naman ng 1,000. Di ang isang kilo, 100. Di paano kami yan makakabili kasi biglang tumaas. Kung minsan, kasi itong tag-ulan siguro, kaya tinaasan kami bigla. O, kukunti ang supply ng gulay ngayon. Hindi kagaya nung dati na maramihan. Ngayon, kunti-kunti. Yung mga kasamahan ko, wala silang nakuha daw kagabi. Kaya nung ano, tumawag sila sa akin, kagaya, sir, kahit sanang ano, yung tumaas ang gulay, ay, mahina ang kwan, mahina ang negosyo. Kukunti ang nabibinta namin ngayon. Hindi kagaya dati na noong taon, talagang magaganda ang mga bintahan. Ngayon, wala. Kukunti, sir. Kung minsan, di kami makakaabot ng 2,000. Kukunti, oh, na ano, ng gasolina. Kung minsan, maraming ka kasi mga nagtataka rin yung mga bumibili kasi, sir, ta Biglang tumaas. Kaya panibago na naman na mahirapan kaming magsabi sa kanila na yung mga gulay tumaas ngayon, sabi namin sa kanila, yung mga customer namin. Yung saluyot nga, nagulat kami. Dati yung kuha namin, 10, 15, ngayon na 50, 40, 30. Ito. Dati ang kuha namin ito, 10, 15, ganun. Ngayon, grabe. Kasi kukunti pati saluyot, kukunti ang nakukuha. Ganun. Noon din, sir, noon, nung ano, tag-ulan, kuwan din, hindi, yung kukunti ang, ay, nung tag-ulan kasi, noon yun, maraming supply ng gulay. Pero ngayon, kukunti bigla. Bumigla. Siguro kasi maraming nasisira, sir. Yung mga talong, maraming nasisira din. Kaya natatakot din kaming kukuha ng talong kasi kung minsan nalulusaw siya bigla. Oo, nalulusaw, yung parang umiitim siya. Tapos nalusaw bigla. Kaya kagaya yung nakuha ko na talong, ilang bundle, ang mahal pa naman, 900, 950, kung minsan 1,000. Bigla, bigla namin, nung binuksan namin, nalusaw, paano yun? Oh. Kaya kawawa rin kami, kaya kung maramihan ang kinukuha namin nung pag, kuwan, hindi nila, hindi, kasi lahat-lahat, hindi naman kuwan mo lahat yun eh, mabubuksan. Sabi nila, good. Pagdating mo dito, maraming nalusaw na. Kaya kung minsan, ayaw na namin kumukuha ng maramihan. Kasi naanuhan kami sa, kuwan, buti nga kung hindi mahal. Kaya ganun, sir. Wala, sir. Ito lang, na ngayon lang kami nakakuha ng mga okra. Kasi singit na naman ang okra. Kasi hindi naman sila okra at saka itong ampalaya. Ito, yung dadalawang bundle lang kasi nakakatakot kasi pa biglang mahal. Tapos makakakuha ka ng mga maramihan na mga malulusaw, mga reject, ganun. Itong talong, ang bintahan namin ngayon, kung minsan 100. At saka yung ampalaya, 100.
Dating ano, mga magkano lang po ang talong dati?
50, ano, 1 kilo. Ngayon, kung minsan may tatawad na 80 o 90, sige, bigay na. Basta may 10 pesos kami, okay na, ano. Tapos yung okra, 25, kung minsan tatawaran nila ng 20, bigay na rin. Basta may 5 pesos lang kami. Tapos yung ampalaya, yung ampalaya, kwan, yung ampalaya, Ang puhunan kasi ang ampalaya, sir, 1,000 eh. Kaya 110, no? 115, ganun. Oh, grabe. Ang kuha namin nung isang araw lang yan, ampalaya, 650. Ngayon, 1,000. Kagaya yung talong din, tumaas talaga. Saka sitaw, anak, tumaas na rin. Lahat, lahat. Yung labong lang ang mura.
<laughs> Yung sitaw, mga magkano na?
Ang sitaw, anak, binibenta namin ng 90 kasi ang puhunan niya, 80. O minsan 100.
Dati po, dati.
Dati yan, ang kuha namin dati, 500. O ngayon, 800 na.
Halos kalahati ang itinaas.
Kung minsan, 70, ganun. Sana yung mga nagtitinda ng mga gulay sa amin, dapat ibababa nila. Paano yung mga taong bumibili din sa amin, paano hindi sila mabigla na dapat yung mababa din, paano hindi sila mabibigla sa yung mga bibili nila sa amin. Kasi bigla din kaming tinaasan. Kaya ganun ang masasabi namin. Salamat, ano.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!